Magandang gabi mga kapamuso sa lahat ng mga kasama natin ngayon dito sa prayer meeting at sa mga lahat ng dadalo ng prayer meeting. So magandang gabi po sa lahat. Tayo ngayon ay dumako sa ating devotion na pinamagatan po nating pakibasa muna sa mga kasama ko. 1, 2, 3, go!
Generational grace.
Yan, generational grace. Ano kaya ibig sabihin yan? So basically, ang ibig sabihin ng generational grace is unlimited grace of God. Yung grace na umaabot sa salinlahi. I don't know if you are familiar with the term generational curse. Pag sinabing generational curse, na sinasabi na yung sumpa ay umaabot sa iba't ibang salinlahi. Madalas na gamitin dito yung Exodus chapter 20 tsaka Deuteronomy chapter 5. Yung pangalawang utos, di ba? You shall not worship image. Tapos sabi doon, sa bandang dulo, paparusahan ko kayo hanggang sa ikatlo hanggang ikaapat na salinlahi. But actually, wala naman talaga sinasabi ang Biblia patungkol sa generational curse. But it's more on generational sin. Kasi kung titignan natin, it's about the sin. Kasi yung kasalanan ang nagdudulot ng sumpa eh. Tapos pero sinabi naman doon, yung pag-ibig ng Diyos ay umaabot sa sanlibong, di ba? Sa thousands of generation naman yung umaabot. So, ito naman ay about generational grace. Kasi po, meron pong isang halimbawa dito na makikita natin na talagang generation, oh, hindi lamang grace of God yung pinakita, kundi yung grace ni God umabot sa generation. Maraming na-bless sa pamamagitan niya. Sino kaya ito? Isa po siyang babae. Mababasa po natin sa Joshua chapter 2, verse 1. So, sabay-sabay po nating basahin. 1, 2, 3, go. Buhat sa kampo ng Sitim, si Josue na anak ni Nun, dalawang espiya. Sila'y pinagbilinan niya ng ganito, pumunta kayo sa lupain ng Kanaan, manmanan ninyo rito lungsod ng Jericho. Pumunta nga sila roon at tumuloy sa bahay ni Rahab, isang babaeng nagbebenta ng panandaliang aliw, at doon sila nagpalipas ng gabi. Yan, tayo po'y manalangin. We pray, Lord God, teach us, Holy Spirit, and let us feel your grace for us tonight, Panginoon, as we study your word, Panginoon. Maraming salamat po sa pag-aaralan namin na sa buhay po ni Rahab, Panginoon. How gracious you are, how unlimited in yung generational grace, Panginoon, na umaabot sa salinlahi, libong taon, Panginoon. Pagpalain niyo po kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan, si Rahab po yung bida natin. Baga, siyempre, ang bida natin, siyempre, si God. Kasi sa kanya yung generational grace eh. Pero, <clears throat> titingnan natin, nasaan banda rito yung generational grace of God. So, bago yan, tignan muna natin yung konteksto nito. Bakit kaya ang mga espiya pumunta sa bahay ng prostitute? Natanong niyo na ba yan?
Si unang-una kasi most likely hindi ka pagdududahan. Kasi iba't ibang mga lalaki pumupunta doon eh. Iba't ibang lalaki pumupunta doon. So ngayon, yung mga tao, okay lang yan kasi normal lang yan eh. Pero makikita natin na nag-work din yung intelligence ng gobyerno ng Jericho. Ano ba yung intelligence? For example, sa atin, di ba, merong NBI, tapos merong mga espiya, yun na yun, mga agents, secret agents. So, merong intelligence na nakarating. So, makikita nga natin dito sa verses 2 and 3. So, nakarating, hindi ko na babasahin, ano, for the sake of time, nakaabot sa kaalaman ng hari yung balita na merong espiyang taga-Israelita. At ang nabalitaan nga nila, sabi dito sa verse 3, na sa bahay ni Rahab. Kasi siguro nung una, hindi mo pagdududahan eh. Kasi nga, normal lang eh. May araw-araw siguro, gabi-gabi, sabihin na natin, gabi-gabi may pumupunta dyan na iba't ibang lalaki. Pero, kasi yun ang trabaho niya, pero nakarating sa kaalaman nila na merong espiya. At syempre, pag merong espiya, eh ano yan, delikado yan. Tayo nga, di ba? Alam natin, nung may pumasok dito na, sino ba yung babae? Yung Bambam Mayor? Si Alice Guo, di ba? Kinakabahan na tayo, ilang Alice Guo pa kaya ang meron sa Pilipinas? So, pag merong espiya, delikado talaga. So, ngayon, talagang in-interview nila si Rahab. At alam na natin ang story. So, nakaligtas yung mga espiya dahil tinago ni Rahab. Pero, ang punto natin, hindi yung ano na yun, kundi yung konteksto lang dito. Paano natin makikita yung grace ni God dito? Tignan natin dito. Sa next slide natin, basahin natin, 1, 2, 3, go! Si Rahab ay larawan ng disgrace ng lipunan. Ito po talaga, no? Hindi lamang prostitute. Bagamat ang prostitution, alam natin masama yan, pero alam natin, sa lipunan natin, until now, it is a disgrace. Kahihiyan, di ba? Alam natin si Pastor Rodel, nakapag-minister siya sa mga prostitute. And wag natin i-judge sila, no? Kasi iba-iba yung situation eh. Nadami ko na napanood ng mga stories, may mga estudyante pa nga para makapag-aral sila na nagpo-prostitute sila. So, nakakalungkot siya, no? So dapat sa atin, no, bilang mga, if you are really gracious man, no, talagang yung grace of God, paiiralin mo. Instead na judgmentalism, yung pagiging judgmental yung pairalin natin, dapat yung grace. Kasi minsan wala silang choice. Pero alam naman natin, sa lipunan na punong-puno ng paghahatol, it's a disgrace. Sa katunayan, ito po yung kadalasan ginagawa, di ba? Unang-una, hinahamak. So si Rahab, malamang hinahamak siya ng mga tao. Tanggap niya na lang siguro, baka ito lang yung kanyang alam na trabaho. At syempre, binabastos.
Di ba yung, ewan ko kung ano yung nararamdaman ng mga babae kapag kayong sinisipulan kayo, mga ganyan. Pero marami napipikon eh, no? So nakakainis talaga siya. Kahit naman sa lalaki, di ba? Yung minsan may bading na, nasa jeep ako, may bading na humawak sa akin. Ang lakas ng ano, tugtog eh. Sasapakin kita pag gumapang eh. Akala ko kasi kakilala ko, ngumitingin, sino kaya to? Di nginitian ko. Tapos tumabi sa akin eh. Tapos gumapang yung kamay. Nandito na. Pag hindi ka lumayo, sasapakin kita. <laughs> Matagal na yan. Nasa GFA pa ako. Napasigaw ako eh. Tapos lumayo naman, tapos bumaba na siya ng bilya. So, nagulat din ako sa reaction ko kasi ganun pala, no? Pagka yung, ano ka, yung space mo, yung safe space mo na. Pero siya, alam niya na eh, ano ako eh, prostitute lang ako. Siguro ganun yung tingin na. Tatanggapin niya na yung pambabastos. Siyempre, pinandidirihan. Next slide natin. Pinandidirihan siya. And, siyempre, ito yung pinakamalungkot siguro, yung walang halaga o wala kang value. Sa katunayan, kaya kang bayaran ng pera. Ang buhay ng tao, hindi dapat kayang bayaran ng pera eh. Ganun ang tingin ng lipunan sa'yo. Pero ang magandang bagay po, no, tingnan natin sa susunod, basahin natin. 1, 2, 3, go!
Si Rahab ay larawan ng generational grace.
Yan. Yung generational grace ng Diyos. Kasi madalas ang nakikita lang natin yung grace of God. Pero hindi lang pala siya basta grace, kundi generational. Ibig sabihin, grace na umaabot sa iba't ibang salinlahi. Paano siya naging grace? Kasi, unang, ano ba yung grace? Di ba yung pag sinabing grace, natatanggap mo yung blessing na hindi mo deserve. Yung mercy kasi, natatanggap mo yung isang ano, yung isang bagay na deserve mo ay hindi mo natatanggap. Ano na 'yon? Baliktad ito eh. Halimbawa, deserve, dapat kang parusahan, yun ang dapat na ma-receive mo eh, kaparusahan. Pero yun yung mercy, no? Yung dapat maparusahan ka, yun yung dapat ma-receive mo, pero hindi mo natanggap kasi naawa sa iyo eh. Pero yung ano naman, yung grace naman is baliktad. Yung hindi mo dapat matanggap na blessing kasi hindi mo deserve yun. For example, hindi natin deserve yung love ni God, hindi natin deserve yung forgiveness ni God, kasi paulit-ulit tayo nagkakasala eh. Pero binibigay niya pa rin. That's grace. So, yung grace ni God ay talagang kitang-kita sa buhay ni Rahab. Kasi, grabe, kung nabubuhay lang sa panahon ngayon si Rahab, malamang, baka pinagpepesta na siya sa Facebook. Di ba? So, paano naging larawan ng generational grace ng Diyos si Rahab? Basahin na, letter A, 1, 2, 3, go. Pinili at ginamit ng Diyos para sa kanyang layunin. Isipin mo yung sabi natin walang halaga sa lipunan, sabi na natin yung disgrace sa lipunan, pwede palang gamitin ng Diyos.
Makikita natin dito sa verses 4 and 6. Ngunit itinago ni Rahab ang dalawa at pagkatapos ay ganito ang sinagot. Mayroon nga pong mga lalaking, ano to no? So in-interview siya, may mga dumating na ng mga sundalo ng Jericho. <clears throat> Tapos ito yung kanyang naging sagot. Mayroon nga pong mga lalaking nakituloy sa amin, ngunit hindi ko po alam kung taga saan sila. Tapos sa verse 6 sabi dito, sa itaas ng bubong niya, pinatago ang dalawang espiya at tinabunan ng mga tangkay ng lino na isinalansan niya roon. Ibig sabihin, saan ginamit si Rahab? Unang-una, nakaligtas yung mga tao ng Diyos. Pangalawa, syempre, intelligence yan, mga espiya yan eh. Yun ang purpose ni God eh. Kaya nga dinala yung mga espiya doon eh, with the purpose of pag-aralan niyo yung lugar. And to confirm everything. So si Rahab, nagpagamit siya. Pwede namang gumamit ang Diyos ng mga ano eh, mga siguro sabihin na natin, mga taong sabihin na natin may takot sa Diyos, pero siguro walang natagpuan. Baka kay Rahab lang. Kasi sometimes ano, ito yung makikita natin sa Diyos eh. Ang Diyos, nakikita niya kasi yung isip at puso ng tao. Maaring tayo, nakikita natin ng taong to, wala nang pag-asa. Pero nakikita ng Diyos, punong-puno to ng pag-asa. Nakikita ko to, naniniwala to sa akin. Makikita natin yan later on sa mga as we progress. Si Rahab, ginamit siya ng Diyos kahit ano pa yung background niya. Ganon din tayo. Ano man yung background natin. Minsan nga yung background natin eh, magiging blessing pa yan eh. Diba? Meron nga nag-send sa akin si Brother Ken Mendoza nakaraan. Sayang, gusto ko sana umattend eh. Ando doon sila Brad Pitt. Sabi, naging Christian na yata si Brad Pitt eh. Hindi po yung artistang ano, no? Si Brad Pitt po si Isko, ano, Salvador. Tapos andun si Manoy, yung vlogger. Na ano, siguro, tsaka si Pastor Ruther, yung ano, yung nagpapapet. Sa Taytay, sa November, ano yun eh. Basta this coming November. Sabi ko, sayang, may klase ako niyan. So, gusto ko sana umattend. Makikita natin yung grace of God kahit na anong background yung background mo eh. Minsan nga, mas napaparangalan ang Diyos eh, dahil sa mga ano natin eh. Di ba ngayon, kahit na hindi pa rin perfect si Baron Geisler, pero grabe naman kung paano siya binago ng Diyos. Nagsisikap pa rin. Bumabagsak pa rin, pero nagsisikap pa rin. And it's all, the glory is talagang para sa Panginoon. So, kaya ho tayong gamitin ng Panginoong Diyos, ano man po yung background natin. And then, tingnan pa natin paano naging larawan ng generational grace. Si Rahab, 1, 2, 3, go. Niligtas.
Ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya.
Yan. Kung si Rahab maaring walang halaga sa mga tao, sa lipunan na nasa paligid niya, sa Diyos hindi. May halaga ka sa akin, ililigtas kita.
Kahit na ang grabe yung kasalanan mo, immorality yun, pinagbabawal ng Diyos. Nabanggit natin kanina yung Exodus, yung Ten Commandments. Eh, nasa Ten Commandments yun eh. You shall not commit adultery, or sa ibang term, immorality. Immorality ang kanyang kasalanan. At paulit-ulit, kahit sa New Testament, makikita natin yung katuruan nila Pablo. Avoid every kind of evil, immorality. Pero kahit immoral siya, practicing immorality, yung nakita ng Diyos yung faith niya. Yun ang dapat titignan natin sa Panginoon. Ano? Kahit maraming beses tayong bumagsak, marami tayong beses na nagkakasala, maraming beses tayong humihingi ng sorry sa Panginoon, basta yung faith na yun nakikita ng Lord sa'yo. Yung grace of God, ibubuhos niya sa'yo. So makikita natin dito, no, sa Joshua chapter 2, verses 8 to 13, paano pinakita ni Rahab ang kanyang pananampalataya? So dito, bibilisan na lang natin, ano? Sabi niya dito, no, sa bandang gitna, alam kong binigay na sa inyo ni Yahweh ang lupaing ito. Maging siya naniniwala. Yung kanilang mga hari at mga sundalo, naniniwala pa rin sila, bagamat natatakot sila, siguro baka may pag-asa pa tayong manalo sa kanila. Pero itong si Rahab, nagdeklara siya ng pananampalataya. Sabi niya, alam kong ibinigay na sa inyo ni Yahweh ang lupaing ito. That's declaration of faith. Tapos sa verse 11, kinilabutan kami nang marinig ang balitang iyon, natakot kaming humarap sa inyo sapagkat si Yahweh na inyong Diyos ay Diyos ng langit at ng lupa. Again, another declaration of faith. Sino daw si Yahweh? Diyos ng langit at ng lupa. We must know na may sariling Diyos ang mga taga-Jericho at marami pa yan. Pero siya, nagdeklara siya ng pananampalataya by saying, si Yahweh ay Diyos ng langit at ng lupa. Tapos sabi dito sa verse 12, kaya ngayon ipangako ninyo sa ngalan ni Yahweh na hindi ninyo gagawan ng masama ang aking sambahayan. Again, declaration of faith. Sa declaration ito sa verse 12, alam kong kaya niyo akong iligtas. Alang-alang sa pagtulong kong ito sa inyo, bigyan ninyo ako ng isang katibayang, ayan, sabi sa verse 13, ililigtas nga ninyo ang aking ama't ina, ang aking mga kapatid at kanilang mga pamilya, katibayang hindi ninyo kami hahayaang mapatay. Again, another declaration of faith. Kayo lang ang makapagliligtas sa buhay ko, pati sa buhay ng mahal ko sa buhay. Kung maalala natin, nung tinanggap natin si Jesus, tinanggap natin siya bilang ano? Panginoon at tagapagligtas. That's a declaration of faith. Pero ito, matindi. Pati yung pamilya niya, damay. At makikita natin dito na ang kanyang buhay talaga sa verse 11, sa Hebrews 11:31, dito pinagmalaki siya ng writer eh. Kasama siya. Ang daming ano diyan, si David, sila Samson, ang daming sila Jephthah, ang daming pangalan eh. Tapos si Rahab nakasama diyan.
Babaeng nagbebenta ng aliw, hindi napahamak kasama ng mga ayaw sumunod sa Diyos. So, ibig sabihin, si Rahab, sumunod siya sa Diyos. Sapagkat malugod niyang pinatuloy ang mga espiyang Israelita. At dito again, sa Santiago chapter 2 verse 25, pinakita na naman ang kanyang pananampalataya at sabi dun sa dulo, dahil sa ginawa niyang iyon, siya'y itinuring na matuwid. Naranasan ni Rahab yung grace of God because of her faith. Ganun din, nararanasan, mas lalo nating mararanasan ang grace ng Diyos sa buhay natin kung mangingibabaw ang pananampalataya natin sa ating Panginoong Jesucristo. And last but not the least, paano naging larawan ng generational grace si Rahab? Letter C, 1, 2, 3, go! Nagdulot ng pagpapala at kaligtasan ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Isang bagay na nananampalataya ka sa Diyos. Pwedeng magdeklara ka, nananampalataya ka sa Diyos, pero ang tanong, ang buhay mo ba ay nagiging pagpapala sa kapwa? Maraming ganyan, mga politiko eh. Nagiging maka-Diyos pagka, <coughs> excuse me, pag eleksyon. Nung nakaraang ano, 'di ba? Nung 2020 ba 'yon? Kailan ba yung ano, nakaraang bago pa yung election ngayon? Ang dami nagpupunta ng church, tapos nagpapa-pray over, tapos nung nanalo na, kung ano-ano pinagagawa. Ibang bagay na merong sinasabi mo may pananampalataya ka sa Diyos, pero mapapatunayan ang pananampalataya mo sa Diyos kung ang buhay mo ba ay nagiging pagpapala. Si Rahab po na naging pagpapala. At dito talaga makikita natin yung generational grace. Kasi yung pananampalataya niya, pati tayo napagpala. Alam niyo ba yan? Sa pananampalataya at ng grace of God, tayo ay napagpala rin ni Rahab. It's because of the grace of God, because of her faith. Tingnan natin sa Matthew chapter 1 verse 5. Sabi dito, naging anak ni Salmon kay Rahab si Boaz. Yun, dun muna tayo mag-focus eh, no? Ito yung, sino ba si Boaz? Sabi, si Boaz po, ayan, ninuno, Nino. Tingnan muna natin sa verse 6, isa-isahin natin. Sabi sa verse 6, salinlahi yan, ano? Naging anak ni Jesse si Haring David. Ibig sabihin, si Haring David ay nanggaling sa linya ni Rahab. Take note po natin, ano, nung sinulat po ang New Testament, ang babae po, hindi ho talaga nilalagay yan. Culturally and traditionally speaking. Pero dito, lumabas sa norm. May apat na babae na sinali dito.
Sa kultura nila nung unang panahon, mababa ang pagtingin sa babae. Kahit nga yung ano, 'di ba, yung nagpapatotoo na nabuhay si Jesus. Maniniwala ka nabuhay talaga si Jesus kasi sinama nila yung mga babae. Sabi nila sila Magdalena, sabi, uy, nabuhay si Jesus. Kasi nung unang panahon, hindi tinatanggap na witnesses ang mga babae. Dun, ganun yung tradition nila. Pero dito, para maisama mo si Rahab, at hindi lamang siya basta babae, kundi prostitute, makikita natin yung grace of God. Paano na-bless ang Israel kay Rahab? Sa pamamagitan ni Rahab nagmula si Haring David, the greatest king of Israel. Hindi si Solomon, kundi si David. And fast forward tayo sa verse 16. Naging anak ni Jacob si Jose na asawa ni Maria na siyang nagsilang kay Jesus na itinawag na Kristo. Makikita natin generational grace. Mula kay Rahab hanggang kay David, hanggang kay Lord Jesus Christ na umabot hanggang sa atin. That's the generational grace of God. Ang grace of God hindi natatapos. Kaya nga bilang conclusion, yan, kung mananampalataya at magpapagamit ka sa Diyos, yan, 1, 2, 3, go. Basahin natin number 1, next slide. 1, 2, 3, go. Magiging pagpapala.
Sa kapwa.
Yan, magiging pagpapala rin tayo. Kung katulad ni Rahab ay magpapagamit tayo, magiging pagpapala rin tayo. Tanong, nagiging pagpapala nga ba tayo? Hindi ako makakapagsagot dyan. Kayo ang makakasagot niyan. Number 2, 1, 2, 3, go. Magiging patotoo rin ng generational grace of God ang iyong buhay. Yan. Kailangan maging patotoo rin tayo ng generational grace of God. Ano bang magandang example dito? So, tingnan muna natin dito. So, mamaya may naiisip ako. Pero ito muna nilagay nating picture. Si Helen Keller, ano? <clears throat> Total, kanina napag-usapan natin yung about SPED. Si Helen Keller po ay SPED talaga yan. Dahil siya ay pinanganak siya. Baby pa lang siya. Yung pinanganak siya, medyo mga nagkaroon na siya ng problema eh. Wala pa siyang 1 year old. Naging, ang tawag doon, bingi. At dahil bingi ka, hindi ka makakapagsalita. Yun ang nagiging resulta nun. Pero mas gusto ko mag-focus dito yung sa kanya naging mentor. Walang iba kundi si Ann Sullivan. Siya yung napakalaking blessing kasi siya yung nagtiyaga. Nung 20 years old na, isipin niyo 20 years old, no? May iba nagsasabi 19, pero kanina nabasa ko 20 years old. Naging teacher siya, si Ann Sullivan, siya yung naging teacher ni Helen Keller. Bingi, pipi, paano mo tuturuan? At dahil nga may pagka-sped siya, nagtatantrums pa siya. Nagwawala siya, naglulupasay, ganyan. So, napakatindi nung pagsubok para maturuan. Siguro kung ikaw yung si Ann Sullivan, susuko ka ba?
Siguro marami susuko, pero si Ann Sullivan hindi siya sumuko. To make the story short, si Ann Sullivan naturuan niya si Helen Keller. At si Helen Keller naman, marami siyang na-inspire ng mga tao. Na until now, ginagamit yung story nila. Dahil sa dalawang ito, si Ann Sullivan, tapos sumunod si Helen Keller, maraming mga pipi, maraming mga bingi ang natuto na bless sa buhay nila. Kasi kung si Ann Sullivan, sinasaktan siya. May mga ano, may napanood akong pelikula dati eh, nagwawala si Helen Keller eh. Kung ikaw hindi ka pasensyoso, nasasaktan lang ako dito, ang hirap-hirap mong turuan, nasasaktan pa ako, pwede kang sumuko eh. Pero nagpakita siya ng grace. Diba? Another story, na ito magandang story din, na siguro sa atin na, sino po ba yung nag-evangelize kay Pastor Joe?
Klase namin.
Si, ano po pangalan?
Emmanuel Kapati.
Yan, hindi natin kilala siya, di ba? Pero makikita natin yung grace of God sa pamamagitan ni Emmanuel Kapati, pumunta kay Pastor Joe. At syempre, umabot hanggang sa atin. Hindi pa natin alam kung sino yung nauna, yung nag-share kay Emmanuel Kapati. Hindi pa natin alam kung sino yung nag-share doon kay Emmanuel. Isipin niyo yung ano, yung ganun din kay Pastor Adel. Di ba? Sino po yung sa inyo po?
Ano?
Ay, parang may nag-prophecy sa inyo na, no?
Ano yun? Nagkaklase ko siya sa college. Ay, hindi ko siya kakilala eh. Nakapila lang ako. Sabi niya, nag-pray daw siya. No? Kung sino daw yung makakatabi niya, dapat babae backslider. I-mentor niya. Eh, ako yun. Ako yung nakatabi niya sa pila. Minentor niya ako ng 6 months.
Yun, minentor ng 6 months. Nag-pray lang kung sino yung makatabi ko. Di ba? At may backslider.
Tapos ngayon pa niya, backslider.
<laughs>
<laughs> Kasi nag-backslide ako.
So,
High school ako nakakilala ng Panginoon eh. Nag-backslide ako.
yun.
2 taon.
Makikita natin, ano, paano kung yung mga yun ay naduwag? Yung grace of God naranasan nila. Tapos yung grace of God, pinaramdam nila sa pamamagitan sa buhay ni Pastor Joe at sa buhay ni Pastor Adel. At gayon din sa atin. 'Di ba? So, ganun din, ang point natin dito, yung buhay mo, magamit ng Diyos. Hindi lang ikaw makakaranas ng grace of God, kundi maging generational grace. Bakit? Kasi sa pamamagitan ng buhay mo, marami pang maliligtas, marami pang makakakilala sa Diyos, marami pa ang mapagpapala sa pamamagitan ng buhay mo. Kaya yung buhay natin, maging vessel of the grace of God. At hindi lamang basta grace of God, generational grace of God. Tayo ay mag-pray. Lord, maraming salamat po sa Sa blessing na ito, Panginoon, na paalala niyo po sa amin that you are gracious God at ang grace mo, Panginoon, maabot po generations through generations. Kaya Lord God, dalangin po namin, yaman kami, naranasan namin ang biyaya mo, dalangin po namin, Panginoon, maiparanas din namin, maibahagi rin namin sa aming kapwa ang grace mo, Panginoon. At hanggang sa salinlahi na po, Panginoon, marami pong kikilala sa iyo. Hanggat hindi po kayo bumabalik, Panginoon, even abutin pa ito ng 100 years, 1,000 years, Panginoon, let your grace, Panginoon, ay maranasan ng susunod na generation. Lord, at gamitin niyo po kami, Panginoon, sa pamamagitan ng aming pagtatanim ng Word of God, sa pamamagitan ng pagbabahagi ng Ebanghelyo, pagme-mentor, pagbabahagi ng aming pananampalataya. Gamitin niyo po kami, Panginoon, nang sa gayon, maranasan ang biyaya mo ng mga susunod na henerasyon. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.